Alright mga paps, welcome to our YouTube channel again. Yan, today's video natin ay may share lang ako sa inyo yung DIY natin, yung kulungan ng aso gawa sa paleta. Alam nyo ba yung paleta? Yung bibili dyan sa mga hardware, yung mga hardware na tindahan nyo dyan. Nagbebenta yan ng mga paleta, yung mga ginamit ng tungtungan ng mga appliances. So ito, nabili natin, ang per piece niya ay 50 pesos. Ayan, gumastos tayo dito ng kasama yung isa na yun, bali 8 piraso na paleta. Pero may mga natira pa. Ayan, natira pa yung panggilid. Ganito siya kakapal. Ayan, ayan. Ayan. So ganito siya pag nabuo. Ito yung isa. So ayan, nag-DIY tayo ng kulungan ng aso. Kawawa yung mga aso natin, walang kulungan eh. Ayan. So itong mga yero nito, mga tira-tirang yero na yan, pininturahan na lang natin kasi kalawang na. Gamit pa rin siyempre yung ating spray paint na may video na rin ako na yan. Ayan. So mga sa sukat niya mga boss, bahala na kayo. Pero ang sa akin kasi dito, ang sukat niya ay nasa nilakyan ko na. Ayan. So kung gusto niyo yung sakto yung isang yero, yung 4 ang lapad, bahala na kayo. Pero ito kasi ang ginawa ko dito ay medyo malaki. Ito yung sukat ng ayan, sukat ng loob niya. 72 by yan, 79. 72 by 79. Ayan. Yung taas niya, hindi ko na pinutulan yung unang ano niya. Ayan, hindi ko na pinutulan yan. Nasa 43 yung haba. Hindi kasi pares-pares yung haba nung ano, yung sa paleta. Pero ito yung ano, taas niyan. Yung haba niya, hindi ko na pinutulan. Dito ko na pinutulan yan. Para mapababa siya, mapa-slant. Tsaka ito, hindi ko na rin pinutulan to. Yan. So doon sa 8 paleta na bibili ninyo, dalawang kulungan ng aso kaya. Yan. So susunod naman na DIY natin yung kulungan naman ng manok. Halos ganito rin. Alright.